Gusto mo rin bang magkaroon ng trending video, reels video? So, kung gusto mo ding magkaroon ng ganyang views, so gumamit ka din po ng trending music. Okay? So, eto guys, alam naman natin na walang forever dito kay Reels, sa mga featured ni Reels na mga trending music. Kasi guys, anytime pwede po kayong magkaroon ng copyright claim dyan kapag natapos na po ang kontrata niya sa singer na yan or yung license ng music na yan kay Facebook. So, pwede ka din pong magkaroon ng zero earnings katulad ng mga nangyayari ngayon. So, anytime po ay walang kita ang iyong video. Kung kumikita siya ngayon, magugulat ka na lang, bigla na lang siya nag-stop. Or magugulat ka na lang, meron ka ng policy issue sa iyong video or sa trending music na ginamit mo sa iyong Reels video. So kaya nga guys, mas maganda pa rin gumamit kayo ng music na galing sa isang content creator na mayroon ng malaking views. Okay? Piliin nyo yung may million views na trending music na ginamit niya. Kung ikaw po ay naka-profile, sundan mo po ang way na to. Kasi nga ngayon guys, kapag original audio na po ng content creator ay hindi mo na po makikita sa baba. 'Di ba? Hindi mo na siya makikita. Tanging yung galing na lang kay Reels na mga trending music or mga music ang makikita mo sa baba ng video. Pero yung sa mga original audio ng content creator ay hindi na siya nakikita. So ito guys, sundan mo to ha kung ikaw ay naka-profile at iba din naman yung way sa page. So ito guys, panoorin nyo po hanggang dulo and please pakishare din po ng video ito kasi marami ding nagtatanong at gustong matutunan kung paano ba makuha ang trending na music na ginagamit ko or ginagamit ng ibang content creator. Kasi ako din guys ay meron din akong original audio na nasa list na Reels mismo. Okay? So ito guys, sundan nyo ito.
Tingnan mo sa baba guys, click mo yung effect na makikita mo. Ayan, use effect lang guys ha. Sundan mo lang yan siya. Ayan, click mo ng use effect. So, lalabas dyan guys, magda-direct ka yan sa Reels. Makikita mo yung original audio ng creator. So, dapat i-click mo yan guys. Pag na-click mo yung name niya, mapupunta yan siya sa my audio. So, ibig sabihin, andyan na yung audio na yun. So, mamili ka ng video na gagamitan mo ng audio. Halimbawa guys, ito na yung na-record kong video. Yan ang gamitin ko. So, pag nakikita mo dyan guys na mayroon ng mukha ng creator, so ibig sabihin meron na yung audio at pwede mo na po siyang i-post kung na-edit mo na siya ng maayos. So ganun lang po siya kadali guys, pwede mo na siyang i-share.
At ito naman yung way kapag ikaw po ay naka-page or kapag ikaw po ay walang nakikitang effect sa baba ng video or wala kang magamit na use effect. So pwede mo po itong sundan kasi katulad ng mga naka-page guys, hindi nila nakikita yan.
So, pwede mo itong gamitin, itong way na ito. Okay? Sundan mo lang.
So, punta tayo sa ating account guys. Scroll up mo lang. Hanapin natin ang Reels kasi mag-a-upload na tayo ngayon. Punta tayo sa ating Reels. Hanapin natin yung video na lalagyan natin ng music. Ayan na guys. So, pindutin natin yung audio. Ayan, madadirect na po kayo sa list ng mga audio ni Reels. So, hanapin natin yung original audio ng content creator. Ayan, original audio at click mo yung see all para makita mo lahat ng creators na gusto mong gamitan ng audio or gagamitin ang audio niya. Halimbawa, yung audio ko guys ha. Ayan, pakinggan nyo yan guys. May mga music po dyan. Mamili kayo kung aling music ang gusto nyo. Ayan, halimbawa, yan po yung napili nyo. So, click mo lang po yung done pag okay na. Ayan. So, ayan na po siya guys. Pwede nyo na po siyang i-post. Ganun lang po siya kadali.
Maraming salamat. Follow for more.